No.
Mm, eto, Edmond.
Hello din.
Tama ko kung kamusta na siya.
Kumusta ka na dyan, Dong?
Ito, buti naman.
Paano ko nakain niya na yung grapes?
Na, nakain mo na yung grapes?
Ha?
Nakain mo na yung grape? Ano ba yung apple ba yun?
Grapes? <laughs> Yung kinain mo maliliit, ubas.
Ah, yung ubas. Nakain mo na yung ubas?
Hindi pa.
Hmm.
Kailan mo kakainin yun?
Hindi pa Hindi pa natin ang pasa ito kung kukunin ako ng ubas.
Ay, tatanong ko daw.
Ah. Pero naki, naano mo na yung gatas mo dyan, nakainom ka na.
Oo, te, naka, ano pa lang ako, te, nakaisa pa lang ako.
Oo, wag mo masyadong sunod-sunurin ha.
Oo, te.
Pagaling ka dyan.
Oo, te, oo, te, lumalaban ako, te.
Very good. Namimiss ka na daw ni Kuya Edmond, sabi niya sa akin eh, kaya gusto ko daw niya makausap eh.
Ako nga din, te, naka, ako nga din, ako nga din, ako, mag-isip po sa iyo, te.
Mm, usap na kayo. Nakikita mo pa si Kuya Edmond, oh, pogi na, may sombrero na siya, oh.
Oo nga, te, lalo po. Oo nga, te, lalo po sa gumagawa po, te, pa nakaswero po siya yung lagi po, ganyan lagi, te.
<laughs> Oh.
Bigay na tela to.
May radyo na din siya dito kasi nga naboboring siya, nakikinig siya ng Papadudot.
Oh, may speaker na ako dito.
Ate, ano, talagang, talagang, ano talaga, te, talagang, ang sasabi talaga siya, te, talagang, talagang, te.
Mm-mm. Na, na may speaker na siya, Bluetooth speaker. Pag ano ka, kakanta, pwede mo kabitan ng mic yun, kakanta ka.
Oo, te.
Tulog, natutulog ka daw, ginising ka ni Ate Sally?
Oo, te.
Mm. Mamaya, tutulog ka ulit eh. Dapat gising ka na ngayon.
Tulog lang tulog ka lang dyan, ah.
Hmm.
Kamusta na pakiramdam mo, Dong?
Buti, ah, ano, ano naman, mabuti-buti naman na ako.
May pagbabago ba?
Mabuti-buti na.
Ah, ano, te? Si, si Ate Peter, si Ate Peter, sabi mo lang, te, kasi kahapon, na si Kuya nagtapon na isa isang boteng tubig na.
Mm. Ah, malinis na.
Oo, te.
Ah, very good. Hindi na madilaw.
Hindi na, te.
Ah, very good. May pagbabago nga.
Malapit na matanggal yan, tubo niya.
Mm, malapit ka na daw umuwi, sabi ni Edmond kasi namimiss ka na daw niya.
Kung nga rin, te, nabis ko sa din, te.
Kaya na yun, sabi niya sa akin, te, kamusta na kaya si Alan? Sabi niya, namimiss ko na. Sabi ko, tawagan natin.
Magaling ka dyan, Lan.
Ate, at
Sabi mo muna si Edmond, usap muna kayong dalawa. Kasi namimiss ka nga daw niya.
Sige na, te. Okay na.
Okay ka na?
Hmm. Gusto ko lang naman siya makita siya.
Mm.
Be, I love you, Be.
Mm.
Grabe to. Eh,
I love you, Be. Wow.
<laughs>
palakas ka dyan para makalabas ka na.
Laban lang tayo, Be, ha. Huwag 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 tayong ano, Kung ikaw lang nga nandito. Huwag tayong bibigay. Pag lang nandito.
Mm-mm.
Meron pa tayo, Be. Meron pa tayong hearing.
Mm-mm. Very good. Kaya pa,
Laban natin yung dapat at ipaglaban dapat natin.
Oo.
Eh, hindi sila magbabago kahit anong mangyari. Ayan, nagbago sila. O, di ba, ang kakapal ng mga mukha niyo. <laughs> Puro kayo salita, no? Salita, puro salita. Shout out din dyan sa ano, uh, sa, sa isang vlogger na nakasama ko na puro paawa. Mabibwisit ka lang. Uh, sarili lang yung iniintindi. Uh, puro paawa, puro paawa. Ano bang gusto mo? Yung ayudahan ka ng uh, nakilala mong sponsor? Buti kung hindi kita kilala. Napakahirap yung ganun. Ako, wala akong reklamo dyan sa ganyan. Pero kung lulukuhin mo lang, eh, napaka ano naman yun. Kasi tulad yan, sasabihin mo, pang ano, ganito, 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 puking ina. <laughs> Yung mga, ano no, yung mga vlogger na makasarili, eh, dapat, ay, nakakabwisit na buwisit ako dyan. <clears throat> Lalo kung uh, sinisiraan pa ako, na makakamura kay. Yung mga ganyang ano no. Kaya mapapansin mo eh. Sa bagay mga bukbok no, hindi mo mapapansin at hindi mo makilala yung isang tao kung hindi mo siya nakakilala, nakakasama, nakakabanding no. Hindi mo siya makikilala, pero unti-unti na makilala mo yung isang tao pag matagal na kayong magkasama. 'Di ba? Ikaw ha. Ikaw makasarili ka. Sarili mo lang yung intindi mo. Wala kang ano, wala kang pinagkaiba sa mga nakilala ko mga vlogger na kunwari kaibigan. Yung pala putang inang ahas. Huwag naman yung tipong uh, 'di ba, makakuha ka lang ng sympathy or makakuha ka ng ayuda, eh manira ka pa. Ang pangit nun, ang pangit nun sa mata ng tao at sa mata ng Diyos talaga. Ayan ang talaga ang hindi ko gawain no, nung manira. Hindi, hindi ko gana kung gawain yung manira na yan kasi napakahirap yan. Kasi may balik yan sa atin eh. Kung ano yung ginawa natin sa kapwa, babalik sa'yo yan. Kaya gumawa na lang ng mabuti. Di ba? Tulad nito, gumawa ako ng mabuti. O, di ba? Nandito ako sa uh, ibabaw ng puno. <laughs> Gusto nga siya kitang tirahin, kaso lang eh para saan pa, para 'di ba? Uh, kasi lagi naman kitang sinasabihan, 'di ba? Lahat uh, ginagawa ko naman. Ano bang kasalanan ko sa iyo? Ano bang mali na ginawa ko sa iyo? 'Di ba? Hindi yung ganyan. Diyos ko. Ikaw na nga tong tinutulungan eh, ganyan ka pa. 'Di ba? Ganyan ka pa mag-isip. Makasarili ka talaga. No. Pasalamat ka ta, talaga hindi ako ganung tao na ano no, hinahayaan, hinahayaan ko lang. Hmm. Pero hindi ko talaga mapigilan magmura, putang ina mo eh. <laughs> Kinausap na natin yun ng masinsinan. Yun at yun pa rin yung ginagawa. Di, anong gagawin natin? Ito lang ang mapapangako ko sa inyo, no. Ah, uh, pag ako lumaki, no, ako may isang salita talaga kasi ako talaga. May panindigan ako. Pag ako lumaki, nakaraos dito sa YouTube, mga bukbok, marami tayong matutulungan. At uh, hindi ako magbabago talaga. Kung sino yung mga kakilala ko, kung sino yung mga nakakasama ko, eh, 'di ba, na yung nakakasama kong ano ha, yung mga mababait. Wag naman yung kahit na masama siguro, uh, papansinin ko 'yan. Pero ikaw maliit ka pa lang. No. Maliit ka pa lang, ganyan na yung ginagawa mo. Lalo pag lumaki ka. No. Grabe. Wag ah, ganun. Hmm. Basta iyan lang mga bukbok, no. Ah, gagawin ko. At uh, yun ang ma naipapangako ko uh, sa inyo na pag ako umasinso, 'di ba? Umunlad, nakilala dito sa mundo ng YouTube. Tandaan niyo yan mga bukbok. Ay, hindi ako naging maramot. Yung mga nakakakilala sa akin, no? Ah, lalong-lalo na sila ano diyan, yung mga kaibigan ko na nakakilala at nakakasalamuha ako. Eh alam nila yan mga bukbok kung ano ang meron ako. Ito lang mapapayo ko sa mga vlogger na ano no, na ano talaga na uh, balak masenso at balak uh, makilala dito sa mundo ng YouTube. Wag na lang kayong manggamit. Mas maganda yung pag, pag umunlad ka eh, sa sariling sikap, no. Hindi ka nanggamit, hindi ka nanira ng kapwa mong vlogger. Kasi magaan sa pakiramdam yun. Magaan sa pakiramdam yung hindi ka nininira ng kapwa. At uh, sana eh ano no, eh magtulungan na lang, hindi yung hilaan kayo pababa.